Okay, another day, another video na naman tayo. Topic natin ngayon, mga kapatid, ay itong ating LVD o Low Voltage Disconnect. Turo ko lang sa inyo kung paano i-set up tong ating LVD. Sa mga nakakaalam, pwede nyo na i-skip tong video, pero sa mga hindi pa nakakaalam kung paano ay tuloy mo lang ang panonood. So, itong LVD natin ay Low Voltage Disconnect. Ang ginagawa nito ay kina-cut niya yung power supply na galing sa battery kapag bumaba na yung voltage dun sa specific voltage na sinet nyo dito sa ating LVD. So, ang module nga pala na ito ay XHM609. Kung gusto nyo rin bumili ng ganito ay ilalagay ko na lang sa description yung link. So, paano nga ba i-set up tong ating LVD? Una ay nilagyan ko muna ng female connector yung kanyang input at ipa-plug in natin siya sa ating battery pack. Pagka-plug in natin, makikita nyo meron na siyang reading na 13.5 volts at pwede na natin siyang i-set up. Meron nga palang apat na feature itong ating LVD. Unang feature niya yung kanyang low voltage disconnect na poprotekta sa ating battery para hindi mag-over discharge. So, paano nga ba i-set up ito? Kung makikita nyo, meron siyang dalawang buttons, yung nasa kaliwa at nasa kanan. Para ma-set nyo yung kanyang low voltage disconnect, pindutin nyo na isang beses yung nasa kaliwa na pindutan at pag nagbago na yung nasa monitor, pindutin nyo ulit ng dalawang beses yung nasa kaliwa na pindutan. Pag nakita nyo na nagbi-blink na yung tuldok dun sa monitor, ay pwede nyo nang i-adjust yung kanyang low voltage disconnect. Yung sa akin ay ilalagay ko na lang sa 11 volts. Then para mag-save siya, hayaan nyo lang siya hanggang mag-stop yung kanyang blinking. So dahil nakaset siya sa akin ng 11 volts, pag ang voltage ng aking battery pack ay bumaba ng 11 volts, mawawala ng output voltage itong ating LVD. So next naman natin ay yung kanyang hysteresis. Ano nga ba ang hysteresis? Ito yung magko-command sa LVD natin na maglabas na siya ng output voltage galing sa battery. So paano nga ba siya iset? I-click nyo lang yung kanyang right button ng isang beses. Kapag nagbago na yun nasa digital niya, pindutin nyo ulit ng dalawang beses yung right button. Then pwede nyo nang i-adjust yung layo ng kanyang voltage connect from low voltage disconnect. So dito sa LVD ko ay nakalagay dyan ay 0.2. Dahil 11 volts yung aking low voltage disconnect, ipa-plus ko lang yung hysteresis. So meaning 11 plus 0.2 equals 11.2 volts. So kapag umabot na ng 11.2 voltage yung aking battery pack, automatic ay magkakaroon na ng output voltage. Pwede nyo iset yung kanyang hysteresis kung gaano kalayo yung gusto ninyo. Pwedeng 1 volt, 2 volts, or pwede rin naman na medyo sensitive siya na nasa 0.1 or 0.2 volts. So, next natin yung kanyang third feature. Ito yung voltage correction. Kung makikita nyo dyan sa LVD ko ay nakalagay ay 13.7 volts. Pero kapag tinester ko yan is hindi po siya 13.7 volts. So, para maging accurate yung kanyang voltage, i-adjust ko lang ng konti yung kanyang voltage kung ilan yung reading dun sa aking tester. Ang pag-edit ng kanyang voltage ay hold nyo lang yung left button. Kapag nagbi-blink na yung nasa digital, pwede nyo nang i-adjust or i-correct yung volts na nasa digital. So, ang last feature niya ay yung kanyang time delay. Ito yung magdi-delay dun sa kanyang output voltage para hindi agad siya mag-release ng voltage. Nakakatulong tong time delay sa battery para makarecover muna siya bago siya mag-release ulit ng voltage. So, ang pag-setup nito, i-hold nyo lang yung kanyang right button. Kapag nag 000 na yung nasa digital, pwede nyo nang iset yung kanyang time delay. Per minute yung pwede nyong i-set up dito sa kanyang time delay. So, pag 1 yung nakalagay, ibig sabihin 1 minute kahit mahit na niya yung kanyang connected voltage, after 1 minute pa siya magkakaroon ng output voltage. Kayo na lang ang bahala kung ilang minuto yung ilalagay nyong time delay sa kanyang connected voltage. So hanggang dito na lang yung ating video. Sana nakatulong to sa inyo. Lagay ko na lang sa comment section yung link ng ating LVD para may idea kayo kung saan to pwedeng mabili.